Bibili ka ba?
Hi, Nay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo?
Bilin.
Ilang taon na po kayo?
sixty-seven.
sixty-seven. So ano pong ginagawa nyo dito, Nay?
Nag ano, naghingi.
Nanlilimos po kayo dito?
Kasi nakulong yung anak ko.
Ah.
Sa B G M P, kailangan pag ano, magpunta ako doon, may dala akong pagkain.
Ah.
Mm-mm.
So wala po kayong asawa, Nay?
Balo ako, nineteen eighty-four pa.
Ah, nung namatay na po yung asawa nyo.
Maliliit yung anak ko.
Ilan po anak nyo, Nay?
Uh, lima.
Lima.
Mm.
So yung isa po nakakulong.
Opo.
Ah. Ako pala si Marlon, Nay.
Kaya,
So nagtitiktok po ako. Yung kinikita ko doon, itinutulong ko rin. Binibigay, binibili ko ng mga grocery, tapos binibigay ko sa mga kagaya nyo po. Bote, bote nakita po kita dito, Nay.
ah, malabo na na yung mata ko. Kailangan ko ng salamin.
Mm.
Hindi na kita makita. Ano na lang.
Parang liwanag na lang.
Yung, oo, parang ulap. Ganon.
Yun lang po yung sakit nyo, wala nang iba.
Wala. Wala akong mga, wala, malabo lang mata ko.
Malabo na yung mata nyo. Mm.
Nadapa nga ako eh.
Sa kakala. Sino po kasama nyo dito magpunta?
Wala. Wala. Ako lang.
So si nanay mga idol, so nandito siya sa tapat ng S M Molino. So ang ginagawa niya po dito is nanlilimos siya sa bawat dumadaan dito. May nagbibigay naman po sa inyo, Nay.
Mayroon limang piso, sampung piso.
Mm.
Mayroon din. Konti. Konti.
So bibigyan kita ng grocery, Nay, para makatulong sa iyo to. Mm-mm.
Salamat. Maraming salamat.
Mm-mm. Malayo ba bahay niyo dito, Nay?
Malayo po.
Sino kasama mo magpunta dito?
Wala. Ako lang.
Naglakad ka lang papunta dito?
Ay, hindi. Sakay.
Ah, sumakay ka.
Oo.
Mm. Sa anong, hanggang anong oras kayo dito, Nay?
Maya-maya, uwi na ako kasi an, madilim na.
Mm.
Hindi na ako nagpaabot ng gabi.
Sa isang araw, Nay, nakakamagkano naman po kayo dito ng limos, mga ganon?
Minsan, three fifty, gano'n. Kasi pa lima-limang piso.
Mm.
May naglimos nga sa akin na yung maliit na ano.
Centavos?
Tapos, dalawa. Sabi ko, pambira naman sa loob ko lang, pero hindi ako nag-iimik.
Mm.
Okay lang, kinuha ko pa rin. Hindi naman makabili yun.
Araw-araw po ba kayo nandito, Nay?
Minsan.
Minsan lang.
Oh.
Mm, buti na da, natsyempohan ka namin na nandito.
Salamat nga eh.
Mm-mm.
Kasi bukas magdadalaw ako sa B J M P.
Sa B J M P yung anak nyo.
Oo.
Bakit po siya nakulong, Nay?
Self-defense.
Ah, ganun.
Dalawang taon na yun doon. Ako ang naghahanap buhay na.
Oo.
Yung ibang anak nyo, wala pong trabaho?
Wala. Ay, yung iba malalayo. May sa Palawan, malayo.
So ngayon, mag-isa na lang po kayo sa buhay.
Sa anak ko.
Doon kayo nakikitira.
Na isa. Oo.
Buti naman inaalagaan kayo ng anak nyo.
Hindi alam na nag-ano ako.
Ay, hindi alam ng anak nyo na nanlilimos kayo?
Oo.
Ikaw lang talaga dumidiskarte.
Oo.
Baka mamaya pagalitan ka na pag nalaman niya nanlilimos kayo.
Oo, sigurado yan.
Mm.
Magagalit sa
Ano trabaho po ng anak nyo?
nag-ano lang ng ano, bawang.
Ay,
Nagtinda, naglako.
naglalako ng bawang. Sige na, buti nakita ka namin. Ito, pwede mo madala to sa anak niyo sa kulungan.
Oh, bukas nga ang ano ko eh. Kaya, kaya kahit na pinapalayas ako dito ng sityo kasi bawal.
Kasi bawal.
Nabalik uli ako dahil bukas ang ano, dalaw.
Mm.
Mm-mm.
Buti hindi kayo nakita ngayon ng guard.
Mamaya makita na naman ako niyan.
Alisin na naman kayo.
Palisin na naman ako. Layas na naman ako.
Wala po kayo sasabihin sa mga viewers natin. Ayun po yung camera.
Ah.
Sila po yung tumutulong sa atin para pamigay.
Salamat, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo.
Mm. Salamat daw po sa mga viewers natin sa pagsuporta sa TikTok natin kapag nagla-live. So, matutulungan po natin si nanay mga idol. Bibigyan natin siya ng grocery. Tama-tama bukas dadalaw siya sa anak niya sa kulungan. So, makakatulong tong mga ibibigay natin sa kanya. So, salamat, Nay, ha. Ito po.
So, salamat po.
Oo, salamat. Ingat kayo dito, ha.
Maraming salamat. Salamat sa Diyos. Salamat sa inyo.
Oo.
Lahat, lahat kayo.
Baka pagbalik namin dito, makita ulit namin.
<laughs> Yeah, salamat.
Thank you. Ingat kayo dito, Nay, ha.
Thank you, Noy. Ano pangalan mo?
Mm-mm, bye-bye. Marlon po.
Ah, Marlon.
Mm-mm, salamat.
Salamat po.
Mm. Mm-mm.